Alright, right yeah, yeah. right. good morning, good morning, to the morning I'm going Good morning, good morning, <laughs> Good morning. Here, na hirito daw yung salo up ng mall. No nucy yan oh, lamig. Lamig talaga magkundi yun. All right. And yeah. nice, nicely. All right, hirito daw The outlet store, Nike. Air. Nike. Air. Oh, wow. angelito lihat kena Bapak yo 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 yan ang ganda talaga yung sa loob yan maraming mga ano bakos toalya tower towel Mr. D.I. DIY yan mga sapatos sword balance outfit yan Word balance and true colors of yan. The colors Yan guys, good night. Yan. Yan to. Belgian waffles shout out kay Good morning. Shout out Yan guys. Da. Pilpan, Noralde, and clothing, technology. Dami dito pang look. Mga damit. Alahas. Jewelry. Morning. Alright. Yan. Diba talaga? Yan. Bobson. Yan. Diba talaga? Yan guys. Marian Webster Bookstore. Right, kain kayo talking. Yan talking. Check out sa mga kumakain diyan. Yo yo yo. Exclusive vertical. Yan. Dito. Dito, Marina Riverbank Mall. Yan. Uh, RG Outlet Store. Yan. Ah. Uh, hindi ko mabasa. Jag Travel. Travel. Say more. Yan. Shout out kay Ma'am. Um, duck Toys. Bamboo. Palabas mo na kami mga karonzi. Bye, mga jelly bean! Yum, jelly bean! Kaya, dear queen, dear queen! Alright, palabas mo na kami mga karonzi. Alright, now we can another building. Alright, comrades! And dito tayo Sa kabilang building. Abi ramon Ramon Alejandro. Bam bam bunchon. Tipsy danking yan bitches. Yan Abi. Abi kay nandito mga Rutsi. Celebrate like sit you birthday. Yan. Alright. Dito kayo kain gusto nyo mga roadies ng ang dami daming kainan dito. Kung gusto kayo rin Tropical. Hot. Yan. Ang kayo ng ano, mga pagkain dito. So marami yan. Dito tayo sa ano, river bank. Yan o guys. Greenwich. Yan. Jollibee. Ang dami ko. Kakain dito. Pwede di kayo mamimili ng anong lugar gusto niyo, mga karutsi. Yan. Yan.

Yan. Anong way? Ano pa doon ito ay? Anong? Ano? Ano sa pinang highway han eh? Ano ba ko sa highway? Yan ba ko sa highway pala dito? Ano? Marcos Highway, mga kanilis yan. guys yan set out sa mga uh, bro guys yung station lumpang lumpang mga bro yan yan guys dito tayo sa market 167 hydrogen

fang, electric fang, <laughs> yan ba eh ang dami yan guys ang tawag dito, ano ang tawag dito? ang lugar dito? ah ah, marikina sports center pala dito yan guys, ang ganda yan Marina Sports Center and the tour, and guys, Medical Arts Building, diagnostic and medical Arts. Excellent, God's test.